Ano kaya kung sabihin ko sa'yo na dalawa sa pinakamalaking nuclear power sa mundo ay malapit ng magputukan laban sa isa't isa? Humanda ka sa isang nakakagulat na rebelasyon na pwedeng magbago ng global politics. Mamaya, makikita mo ang hindi mo inaakalang mangyayari. Ang top secret strategy ng Russia para mag-unleash ng nuclear hell sa supposed ally nito, ang China. So much more for friendship without limits. Pero hindi pa yan ang pinaka nakakakaba. Isipin mo to, Chinese tanks na tumatawid sa border ng Russia, wasak na ang kanilang friendship treaty. Moscow, desperado at naipit sa sulok, wala nang choice kundi ang nuclear button. Parang movie lang, di ba? Pero ayon sa leaked documents, totoo pala ito. Pero una, let's rewind. Remember nung nag-declare ang China at Russia ng friendship without limits? Ilang taon pa lang ang nakalipas? Well, mukhang ang limits pala nila ay nuclear warheads.
Внимание, расчет, пуск!
Есть пуск!
Тысяч километров и поразить цель на полигоне Кура на Камчатке.
Nag-release ang Financial Times ng isang bombshell report na nagko-cause ng shockwaves sa global intelligence community. Mga secret Russian military files mula 2008 hanggang 2014 ang nagbunyag ng pinakamalalim na bangungot ng China at ang nakakatakot nitong contingency plans. Ito ang mas wild pa. Mas trigger-happy pala ang Russia pagdating sa nukes kaysa sa inaakala ng kahit sino. Pero bago yan, huwag kalimutang ismash ang like button at mag-subscribe. Ang pagkawala lang ng dalawang ballistic missile submarines o limang attack subs ay pwedeng mag-spark ng full-scale nuclear response. Tama ang pagkakarinig mo. Dalawang submarines lang ang pagitan natin at potential Armageddon. Pero bakit? Ano ang pwedeng mag-drive sa Russia para gawin ang ganito kalaking desisyon laban sa supposed ally nito?
前方注意，穿软木，左前方5坦克，注意！
Ang sagot ay nasa vulnerable eastern flank ng Russia. Isang malawak, resource-rich na teritoryo na nagustuhan ng China. At alam to ng Moscow. Isipin mo, nag-flex na ng muscles ang China sa buong Asia. Binabawi ang mga nawalang teritoryo tulad ng Taiwan. Ano ang pipigil sa kanilang expansion sa North, sa mga lupain na minsay kontrolado nila centuries ago? Pero ito ang talagang nakakakaba. Ang nuclear response plan ng Russia ay hindi lang tungkol sa pag-defend ng borders nito. Isa itong desperate na gambit na pwedeng mag-sacrifice ng milyon-milyong civilians nila. Ang mga taong sinasabi nilang pinoprotektahan ay pwedeng maging collateral damage sa isang radioactive wasteland. Sa ngayon, nagbabago na ang balance of power. Lumalaki ang nuclear arsenal ng China at humihina ang deterrent ng Russia araw-araw. Umiikot na ang orasan at nakasalalay ang kapalaran ng Eastern Russia. Pero may isang crucial piece pa sa geopolitical puzzle na to na hindi pa natin na-address. Isang wild card na pwedeng mag-tip ng scales at mag-rewrite ng future ng Eurasia. Ano kaya yon? At paano nito pwedeng baguhin ang lahat? Baka magulat ka sa sagot. Hindi ito isang sandata, o treaty, o kahit isang tao. Ito ay something far more powerful at far more unpredictable. Para malaman kung ano ito at paano nito pwedeng i-reshape ang kapalaran ng mga bansa, make sure na mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell. May part 2 ang video na ito, so make sure na wag mong ma-miss ito.